Bax! Dito! Nandito ako!
Oo na, oo na. Diyos ko, makasigaw ang akla. Ay, nakita na kita. Kaloka, ang ingay mo na naman ng aga-aga.
Malay ko ba? Madalas kaya bulag ka.
Gaga!
Buti naman hindi ka late today.
Nakisama ang makeup brush. Oh, kaya look, hindi ako nahirapang magpantay ng ponda.
Pantay nga! Makapal naman. Hindi ba sinabihan ka ng bawal mag-makeup?
So,
Ipapatawag ka na naman sa principal's office niyan.
ay ano naman? Mabubura din naman yan paunti-unti. Ninipis din yan at lalabas ang tunay kong kariktan.
<laughs> Kariktan talaga!
Oh, bakit?
<laughs>
Alam mo ba ang ibig sabihin nun, ha?
Oo naman. Kagandahan.
True, lalo at walang halong eklavo. Oh, sabi ng paboritong DJ ko yan. Kilala mo ba yon? Tumpak? Pak na pak! Ako ang prinsesa ng kagandahan.
<laughs> Sabi mo eh, ayoko namang basagin ang trip mo. Oh, bakit natulala ka dyan? Ayun, kaya naman pala. Paparating si Benj. Crush mo talaga yan?
Slight lang, ano, happy crush, ganon, para inspiration lang, ganon, para lagi ako nasa mood.
Pakul pa kunwari pero pagkaharap si Benj, hindi naman makapagsalita. Makapagsalita man, nauutal. Wag ako, Charles. First year high school pa lang, best friends na tayo. Graduating na tayo ng high school. Kabisado na kita.
Gaga, itigil mo nga yung monologue mo dyan. Feeling teatrista ka. Baka may makarinig sa'yo lakas-lakas ng boses mo.
At kailan ka pa nahiya? Seryoso feelings mo? <laughs> Ayan na, Bax. Palapit na. Ayan na!
Hi, Angge. Hi, Charles.
Charles! Hi daw! Umurang ang dila, be.
Hi. Mamaya ka sa akin, demonita ka. Ilalampaso ko yung feslock mo sa sahig.
Kunwari galit pero kinikilig.
Gaga,
Angge, may date ka na ba sa graduation ball?
Bakit mo na itanong?
Yayayain sana kita. Will you be my date?
Pwede naman. Pero plus one ko si Charles. Alam mo naman para kaming twin sis. Laging nakabundle. Okay lang?
Sige, di bale na lang. I'll just see you at the ball.
Okay. See you. O, Bax, pwede ka nang huminga. Lumayas na.
hindi mo naman kailangan gawin yun.
Ang alin na naman.
Yung tanggihan si Bench.
Be, alam ko naman na type mo din siya.
Ano ka ba, Bax? Hindi naman kita pwedeng iwan, no? Sino ang makakasama mo sa ball kung pumayag ako kay Benj, aber?
Sorry, hindi ko kailangan ng kasama because I am the queen.
Wala kang choice. Bilang reyna, ako ang iyong kanang kamay. Kaya tigilan mo na yung pag-iinarte mo dahil malapit nang magsimula ang klase.
Okay, fine.
Charles, bilis! Hahaba ang pila sa kantin. Gutom na ako.
Girl, sandali. Dito ko sa likod mo. Dahan-dahan ka nga. Gaga ka. Hinaharangan ko nga ng full day ang putan mo eh.
Ha? Bakit? Anong meron?
May stain ka, be.
Dinatnan na pala ako. Punta muna tayo sa pinakamalapit na CR.
Kerry, sige lang, diretso ka lang ha. Dahan-dahan ang lakad at baka umagos ang lahar. Sige ka.
Box! Huwag mo muna akong patawanin. Nakakainis ka. Baka bumulwak.
Okay, sige na. O, may dala ka bang napkin? Impacta ka.
Wala nga eh.
Oh,
Malay ko ba naman kasi na magkakaroon ako today?
ang malas mo naman, girl. Nako, kakaubos lang din ang stock ko. O, ganito. Iiwan muna kita sa, sa comfort room, okay? Ibibili kita ng napkin dun sa labas.
Sige, bilisan mo ah.
Oo, ito na. Bola!
<laughs> Ano ba? Sinabi na wag munang magpatawa.
Angge! Hoy! Bakla! Ano, buhay ka pa ba o tatawag na ako ng punerarya?
Luka-luka, akin na.
Oh, binilahan din kita ng sabong mabango. Kapag may stain kasi ako, ang ginagawa ko, nilalabhan ko yung may stain na part sa magkaparehong sides. Baliktaran lang, girl. Tamo, mawawala ang man siya niyan, swear.
Salamat, Box ah. Paano kaya ako kung wala ka?
Ay, di nga nga. Handusay ka dyan na duguan.
Kumusta naman ang akla?
Ay, ito, bakla pa rin. Pero malapit nang matunaw ang beauty ko sa init, ko Lord. Tiyaga mo rin ha. Punta-punta ka pa. Bakla ka. Tindi-tindi ng sikat ng araw, oh.
Namiss kita, Beshi Wop. Grabe, hindi na talaga tayo nagkita pagkatapos ng graduation.
Ay, paano pa nga tayo magkikita? Eh, wala nang pasok, di ba? Ay, ano? Pasok ulit tayo sa eskwela para magkita tayo, ganon? Tsusera ka.
Ang tamad mo naman kasi lumabas. Ayaw mo man lang mag-mall.
Ay, mainit nga kasi bakla. Mahuhulas ang ganda ko. Ayan, tignan mo. Tagaktak na naman ang pawis ko. Nakaupo lang naman ako dito. Diyos ko, wala akong ginagawa. Pero pagod na pagod ako.
Doon na nga lang tayo sa kwarto ko para makapag-aircon.
Okay. Bax, ano na?
Oh.
Saan ka magka-college?
Wispa girl.
Anong wala pa?
Ay, di ba nga kasi ang gusto kong course, interior design. Kaso magastos daw na kurso yun, sabi ni Mudra. Eh, hindi naman daw nila ako kayang pag-aralin doon sa eskwelahan na bet ko. Eh, yun yung pinakamagaling sa interior design, bakla eh.
So, ano nang plano mo?
Ay, di wala. Eh, may magagawa ba naman ako? Tatambay na lang ako hanggang ma-realize nila na kailangan din nila akong pag-aralin. O kung ayaw nila akong pag-aralin ng interior design sa school na gusto ko, ay di pakainin na lang nila ako habang buhay. Any will do.
Bax, very wrong ang ganyang mindset. Sayang ang panahon, ano ka ba? Check natin yung course na yan, pati yung school na gusto mo. Ang dami mong awards nung high school tayo. Nasa honor roll ka. Mag-apply tayo ng scholarship. Maghanap tayo na magpapaaral sa'yo. Tignan mo nga naman, may panlilibreng magaganap. Kumusta ka na, Bax? Long time!
Ito, maganda train na pa rin. Ang tagal na nga nating hindi nagkikita, Bax. Ganon siguro talaga kapag ka magkalayo ng eskwelahan. Pero alam mo, friend, very happy ako kasi kahit hindi tayo madalas nagkikita, close pa rin tayo.
Ako din naman. Kahit ang dami ko ng bagong kakilala, ikaw pa din ang best friend ko.
Aba, dapat lang.
So, kumusta ka na nga?
Okay naman. Alam mo, buti na nga lang pinush mo yung scholarship. Ang saya ko dun sa course. Para akong hindi nag-aaral kasi alam mo, gusto ko yung ginagawa ko. Ang saya-saya, bakla, at ito pa. Hindi pa man ako gumagraduate, umaanda na ang bakla. Oh, kaya nga may panlibre na ako sa'yo, di ba?
Talaga ba? Paano?
Tumatanggap na ako ng mga rackets. Nagde-design ako ng mga condo. Tapos yung mga referral, ganon. Chi! Tapos minsan naman, sinasama ako ng mga seasoned designers na talaga. Alam mo na, to help.
Taray!
Siyempre, bayaran na yata ang friend mo. <laughs>
<laughs> Baka naman pag yumaman ka na, malimutan mo na ako.
Grabe naman to. Yaman agad. Eh, masaya lang ako kasi kahit hindi pa ako nakakapagtapos, paunti-unti nakakatulong na rin ako sa house. Ang sarap pala sa pakiramdam, Bax.
Saka nalilibre mo ako. Uy, dalas-dalasan mo to ha.
Tignan natin. <laughs> O sige na, mag-order ka na nga doon. Gaga ka.
Kahit ano?
Oo na.
Go!
Kahit mahal?
Alam mo, isa pang tanong mo, ikaw na magbabayad talaga. Hindi lang ng kakainin natin, pati yung kakainin ng kabilang table. <laughs> Welcome to my humble abode.
Humble ka dyan. Ang ganda nitong condo mo. Very refreshing.
Tropical vibe kasi ang gusto kong ma-achieve. Kaya, ayan. Pero alam mo, gusto ko yung feeling nung parang nasa beach lagi. Eto, yan ang kinalabasan.
Achieve na achieve, best. Beach na beach! <laughs>
Oh, ano yung may pagtaas-taas ng paa sa lamesita, Aber?
Bax, naalala mo nung high school tayo? Di ba minamasahe natin ng isa't isa?
Ay, oo. Ang sarap nga nun, bakla eh.
Gawin natin ulit.
O sige, ako muna masahihin mo ha.
Ang daya nito. Ako yung nakaisip, dapat ako yung una.
Hayaan mo na. Mas pagod ako sa'yo, kaya dapat ako ang mauna. Dadapa na ako ha. Yung likod muna. Ay, sarap. Bakla. Huy! Anong oras na? Sleeping Beauty ang peg?
OMG! Nakatulog ako ng bongga.
Grabe ka, friend. Hindi pa nga kita tapos masahihin, borlog ka na.
Hindi mo tinapos, no?
Tinapos syempre. Honest kaya ako, no?
Anong oras na ba?
Oras na para magnomo. Halika na doon. Hinanda ko na sa bar. Doon tayo sa balcony pumwesto.
Ay, gusto ko yan! G! Charles?
<sighs> Oh, ang sakit na ulo ko, bakla. Gutom ka na ba? Pa-deliver na lang tayo. Tatamad ako eh.
Charles,
Oo. Tawag ka ng tawag. Dedede ka ba? Nandito lang naman ako sa tabi mo ah.
ano nangyari?
Ay, di nalasing tayo. Tapos hindi na kita pinauwi. Kaya ang ending, dito ka na natulog sa room ko.
Charles, wala tayong damit. May nangyari ba sa atin?
Hindi ko rin maalala, friend. Eh, kung meron man, panigurado dala lang yun ng kalasingan. Kaya, kalimutan na natin, please. Nasusuka ko eh. Kung gusto mo, o-order na lang ako ng breakfast para makakain na tayo, okay?
Buti naman nakarating ka.
Ang busy ko nga eh. So, I cannot stay for long, ha? Ang dami ko talaga kasing rampa eh.
Charles, hindi mo ba ako iniiwasan? Ramdam ko kasi na pagkatapos ng inuman natin sa kondo mo, parang ang layo-layo mo na sa akin.
Baklang to. Busy nga lang talaga.
Charles, pwede bang magtanong?
Splok.
After all these years, ano ba ako sa'yo?
Ano bang klaseng tanong yan? Ay, di BFF.
Yun lang talaga? Kaibigan lang kahit may nangyari na sa atin?
Angge, bakla ako. Alam mo naman yun, di ba? Ever since the world began, ganun ako. At wala akong ibang kayang ibigay sa'yo kundi friendship. Yun lang.
Charles, we have been best friends forever. Baka naman pwede nating itry?
Angge, please. Please, huwag ka nang umasa, okay? Kasi masasaktan ka lang. At bilang friendship mo, ayoko na nasasaktan ka. Kaya no.
Charles.
Kailangan ko nang umalis. Okay? Sabi ko naman sa'yo, busy ako eh. Tsaka tantanan mo na yung ganyang thoughts, okay? Remember, same tayo ng target market. Babu.
Dear Love, aaminin ko, hanggang ngayon, I am hopeful. Baka naman pwede maging kami? Baka may chance kami. Baka kung susubukan namin, things will work out. Baka kami talagang para sa isa't isa. Kasi ako, hinding-hindi ko iiwan si Charles. Hinding-hindi ko lolokohin. Diba, sabi nga nila, yung pinakamagaganda at pinakamatatag na relasyon, nagsisimula sa pagkakaibigan. Mag-best friends na kami ng ilang dekada. Kung tutuusin, perfect match talaga kami. Kung susubukan lang niya. Oo na, hopia ako. I still am. Kung hanggang kailan, yan ang hindi ko alam.
Kailangan pa bang i-memorize yan?
Love Radio.
Basic! <laughs>